Yo, what's up mga idol? Good morning, good morning, good morning. Oh, for today's video mga idol, uli naman sa tagikan sa trabaho, no. Unya gusto lang akong pasalamatan mong tanan nya sa inyong padayon niya suporta. Medyo ubay-ubay na kita mga commenters dire, no, mga reactors o labi na sa ato mga sharer diha. Salamat kay ninyo mga idol sa inyong padayon nga suporta dire sa ako og dili ginako ni maabot kung dili tungod ninyo. Alright, so salamat kay mga idol. Og shout out po ko sa akong pares diha, no, nga naa sa Unit 4 Opera Kalunasan, og ang akong mga igsuon pod nga naa diha nagpuyo sa Guadalupe, Tugasan, Guadalupe, diri sa syudad sa Sugbo, no. Unya og shout out po ko sa ako ang ginikanan nga no tuwa sa probinsya. Alright, sa Malabuyok, Mahanlod, Malabuyok. So shout out sa akong ginikanan diha, no, nga maayo mo og lawas ang importante og belated ay happy birthday sa akong mama, no, nga may imong lawas og happy ka sa imong birthday, no. Happy birthday diha, brother. Amping mo diha kanunay og pasensya kayo kay wa gyud mi kauli sa imong birthday, no, pero tingbol na puhod kay busy pud mi sa amoa diri sa syudad, no. Murag lisod pud kayo kay ako nagtrabaho nya eskwela pa gyud. Pasensya lang gyud kay ko ninyo diri og hinaot unta nga kailangan tag blessings og taas nga kinabuhi og enjoy sa imong birthday diha, ma. Shout out na lang ko sa tanan natong mga followers, no, 9.7K followers. Daghang kay salamat, no, sa inyong padayon nga suporta. Og shout out ninyong tanan, dili ta mo mausa-usa, no, kay super kadaghan man jud ninyo, di na ta mo mausa-usa. Mo na nga shout out ninyong tanan og daghang salamat sa inyong padayon nga suporta diri sa ako mga idol. Og shout out na lang day ko sa tanan nga mga content creators, no, og especially sa katong mga bag-o nga nagsugod pag-vlog, no, ug sa katong wala pa nagsugod vlog, pag-vlog na mo para daghan na ta mag-vlog bitaw. Sa katong mga bag-o nagsugod og nag-vlog vlog, no, shout out ninyo kay padayon lang jud mo, ayaw lang mo kaluya, padayon lang jud mo og upload og mga video. Kugi lang, di na mag-base sa followers o unsa kadaghan imong followers, basta ma-invite lang ka ni Meta. Mo na importante diha mga idol, unsa ka gamay imong followers, basta ma-invite na ka ni Meta og makita niya nga puro original content ang imong gipanghimo, makuha na niya, makita na niya mo nang ma-invite ka, upload lang kita mga idol. Katong mga aksyo kaluya diha, aw padayon ra gyud mo, ayaw mo ka luya-luya diha. Anhi ra ta pabaga ra tag mga nawong diri mga idol, ari ra ta mo kuan kumbati gyapon ta diri sa social media mga idol. Bahala gagmay tag views, padayon lang kita kay asa ra man na pohon, basta himo lang jud ka, kugi lang jud kag himo og content mga idol. Mao ra na, og diri na lang kutob ang ato ang video mga idol, no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. God bless.